Inirekomenda ng Makati City Prosecutor's Office na kasuhan ng murder ang suspect sa road rage incident na nauwi sa pamamaril at pagpatay sa isang motorista sa Makati City. Kumuha tayo ng iba pang detalye mula kay Denise Osorio live. Denise.
Dominic, sa siyam na pahina ng resolution ng Makati City Re- Prosecutor's Office, inirekomendang sampahan ng kasong murder with no bail si Gerard Raymond Yu, ang suspect sa Makati Road Rage noong May twenty-eight. Inirekomenda ring masampahan ng violation of Section thirty-one ng R A one oh five nine one dahil sa kabiguang magpakita ng permit to carry firearm outside of residency para sa ginamit na baril sa pagpaslang sa driver na si Aniceto Mateo. Maalalang binaril si Aniceto habang bumabaybay sa kahabaan ng EDSA pagkatapos ng alitan sa pagitan nilang dalawa noong dakong alas dos ng hapon noong nakaraang linggo. Dominic, ayon sa anak ng biktima, gumaan daw ang pakiramdam ng kanilang pamilya nang mabalitaan nila ang rekomendasyon ng piskalya at tuloy pa rin daw ang laban para sa hustisya. Dominic?
Alright, maraming salamat, Denise Osorio.